Para sa may mga puting buhok, eto na nga ang sagot at kakailanganin mo din to at magugulat ka din talaga sa kalalabasan at yung pinakaresulta. Ang kap na kakailanganin, maglabas ka muna, kuha ka ng kape at yung kokwa. At pagkatapos, kunin mo muna yung kape, pakuluan mo lamang sa isang basong tubig. five minutes lang po itong pakuluan. Ito nga sa ginamit ko, nasa tibag pa siya yung barakong kape po. Hayaan mo muna itong kumulo at palamigin mo muna ito saglit pagkakulo po. At syempre, haluin mo muna. Maya maya, pag okay na nga, makikita mong kumukulo at yung aroma din talaga ng kape, abay gising na gising ka din talaga. At kung sa tingin mo'y okay na nga, salain mo ito doon sa pinong-pino po. Dahil kukuhain lang natin yung pinagkatasan, yung pinakuluan nating kape. Kung sa tingin mo'y okay na nga, yung sinala mong kape, ayan na nga, isalin mo ulit doon sa malinis na paglulutuan. At ilagay mo nga po ito. Pagkatapos, kumuha ka po ng isang kutsarang kokwa, isang kutsarang kape po ulit. Kahit anong kape po na meron kayo, ilagay mo na po dyan. Pagkatapos, isunod mo naman ang isang kutsarang cornstarch po. At halu-haluin mo ito at medium heat lamang po, five minutes. Mamaya makikita mo yung pinakaresulta niya, yung malapot na nga ang datingan niya. Kailangan din talaga eh yung manong-manong binabantayan mo habang hinahalo-halo mo din ito. Sa amoy pa lang din talagang mala chocolate din talaga at eto din talaga ang kalalabasan ng gustong-gusto mong kulay. Kaya sa mga nagpuputi ang buhok dyan at gusto rin kumulay ang buhok, eto na nga po ang simpleng sangkap na ating gagamitin. Dito nga sa na-experience ko din talaga, sadyang nagulat din talaga ako sa resulta. Kung sa tingin mo'y okay na at lumamig-lamig na nga ito, ilagay mo ulit sa paglalagyan. Hayaan mo muna itong lumamig ng kaunti. Sa itsura pa lang din talagang ito yung pinakagustong-gustong kulay natin lalo sa ating buhok. Hindi siya sobrang dark, hindi siya sobrang light, yung tama lang para sa texture na gusto mong kulay. Sa may mga kulay dyan at puting-puti na ang buhok, gamitin mo lang din to. Kung mapapansin nyo, naglagay ako ng isang kutsarang apple cider po. Dahil dito pa lang din talaga, eh mapuprotektahan niya rin ang buhok mo. Gamit na rin ang kulay na ito. Para na rin lumabas yung pinaka-texture ng kalalabasan ng kulay na dark chocolate brown. Dito nga sa aking buhok na sobrang itim na itim din talaga, kaya pag lumabas talaga yung pinakakulay niya, hindi nyo siya masyadong maa-appreciate. Dahil sa dark nga po ang kulay ng buhok ko, pero sadyang kumapit din talaga ang kinalabasan ng kulay niya. Nga po dun sa mga puting buhok at may kulay na po, pag ito ang ginamit mo, sadyang lalabas din talaga yung kulay na gusto nyo. Binabad ko nga po ito ng isang oras pa. Pwede mo ring ibabad ng mas matagal kung gusto mo rin ng dalawang oras na babaran para mas kumapit lumabas yung kulay niya.
Meron naman bleach ang iyong buhok, saglit mo lang itong ibabad at lalabas din talaga yung resulta ng kulay niya. At pagkabanlaw ko nga at medyo basa pa to, napapansin ko naman yung kulay niya, yung nagda-dark brown na rin. Yung kaninang itim na itim ang buhok ko, eto na nga nagkaroon ng kulay din. Ala ko din talaga eh hindi kakapitan ng aking buhok dahil sa itim na itim ito. Kaya nga kung nag-iisip ka na ng gusto mong kulay, aba eto na lang, napakaganda at napakasimple rin talaga pagdating sa ating buhok. Kagandahan din ito, all natural, napaka-organic din talaga para sa ating buhok. Lang, follow for more, bye!